Tama nga kayo, kapitbahay ng tinawag na magkakapatid na zombie may ibinulgar. At totoo nga pala ang sabi-sabi sa bandang Albay. Isang mapagpalang araw sa inyong lahat mga kalingap, sanay hindi nyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video na ito mga kalingap at para malaman ang nilalaman nito. At maraming salamat po mga kalingap sa pagpatuloy na pagsuporta lalo na kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab, maraming salamat po. Grabe mga kalingap, totoo pala talaga ang mga sabi-sabi sa bandang kabundukan ng Albay. At tinawag na magkakapatid na zombie ibinuking. Pero bago yun mga kalingap ay pag-usapan muna natin mga kalingap ang patungkol sa magkapatid na tinawag na zombie sa kabundukan ng Albay. Masakit man at nakakaawa silang pagmasdan dahil sa kanilang kalagayan. Ngunit isa lang ang ating natitiyak mga kalingap na ang mga dalagang batang ito na nakatira sa bundok ng Albay ay nakaranas ito ng malupit na pambubuli kaya nagkaganyan silang magkakapatid. At may napag-alaman po tayo mga kalingap na may sabi-sabi sa kabundukan ng kabilang Albay na totoo pala na may mga naninirahan anya na mga aswang. Ngunit kung totoo man ito mga kalingap, marahil ito rin ang isa sa dahilan kaya siguro sila takot na takot at hindi nagtitiwala sa mga tao dahil nakaranas na sila ng trauma or matinding pagkakatakot. Sabi sa mga minamahal nating taga-subaybay, maganda talaga na ma-check up muna silang magkakapatid sa isang specialist na doktor at para magkaroon ng idea mga kalingap ang mga viewers kung bakit sila nagkaganyan. Hanggang ngayon mahiwaga pa rin ang nasa isipan ng mga sumusubaybay ng magkapatid na tinawag na zombie kung bakit sila nagkaganyan, at may mga totoo mga pag-uugali naman pala talaga ang magkakapatid na tinawag na zombie mga kalingap. At kung ano man ito ay yan ang ating makikita sa video.
Para naman makalabas kayo. Nay! Kumusta, Nay?
Mabuti naman.
Ba't nandiyan kayo, Nay? Nakatago kayo dyan, Nay.
Hindi naman. Pinag-ano lang sila.
<laughs> Ang binabantayan niyo?
<laughs> Hindi sila tumago.
Diyan muna, Nay. Kumusta naman po na itong tatlo?
Mabuti naman.
Anong sinasabi niya, Nay? O, di dyan, upo na lang kayo, Nay, dyan. Anong sinasabi nila, Nay, pag wala kami, Nay?
Wala naman, nagtatawanan lang sila.
At masaya naman sila.
Oo.
Ngayon, ba't parang hindi sila masaya, Nay? Masaya yan. Sa tingin mo, Nay, masaya po sila?
Tingin ko masaya. <laughs> Pag alis niyo, tatawa yan.
Lalaroin na nila yung cellphone na binigay namin.
Baka mamaya gamitin nila. Kasi para si Bea, kinakabahan si Bea ay.
Ito ka, Nay. Bakit kinakabahan?
Kay ayaw sumagot. <laughs>
Labas-labas ka pa, Nay. Kumusta kayo, Nay? Ayos lang po kayo, wala man pa kayong problema.
Mabuti naman. Wala naman.
O parang malungkot kayo?
Hindi naman.
Ha?
Hindi naman.
Nagigib pala kayo?
Oo. Kasi kararating ko lang galing sa bundok.
Sila, di sila natulong.
Natulong naman sa akin.
Anong ginagawa nila dito sa bukid? Anong trabaho nila dito?
Naglilinis ng bahay, nagtatabo, nagwawalis.
Nag-iigib, wawalis. Anong gusto niyo na eh? Ganun na lang sila o hindi naman?
Hindi naman.
Anong pangarap niyo sa kanilang tatlo? Mag-aral.
Mag-aral sila para makatulong naman sa amin.
Gusto naman nila po.
Gusto naman nila.
Kailan daw sila masimulang mag-aral? Huwag nang ALS, doon mismo sa school.
Sabi nga ni Melissa sa school daw, para daw maganda.
School daw. Yun. Kailan daw po?
Pagpasukan yata.
Itong binigay ko na eh, malaking tulong ba yun? Ano masasabi niyo po sa binigay ko? Tatlong cellphone po, tig-isa sila.
Salamat sa tulong ninyo kasi nabigyan ninyo sila ng cellphone.
Kahit paano na yung makakanood sila ng mga nangyayari sa labas. Siya baga po ano, hindi lang dito sa ano, bundok.
Opo.
Nakikita nila yung ibang tao, ibang mga ano, personalidad. Di ba, Nay? Malaking tulong to na itong, kasi yan din yung suggestions ng mga ano eh, mga viewers namin na magbigay daw ng cellphone.
Opo.
Kailan ko kaya sila na pwedeng isama para makalabas tayo, papasyal.